Natin muna mga ka-video, okay? <laughs> Dun sa followers natin na nagre-request na kantahan daw natin ang ating unit. So masayaw na lang ako, ma'am. <laughs> Hindi tayo marunong kumanta. <laughs> Mga sabi ni followers natin na sampulan daw natin yung ating unit para marinig daw nila yung boses natin. So, masayaw na lang tayo ka-video, okay? <laughs> Hindi talaga tayo marunong kumanta. At baka kung anong tawag doon, baka umulan pag tayo ay kumanta. So hindi tayo makakapag bigay kay subscribers natin. <laughs> Iba na lang, mamasayaw na lang tayo. <laughs> So ngayon mga ka-video, okay, testingin natin yung ating video okay player. So dahil ber months na po ngayon, mag-play-play tayo ng isang napakagandang tugtugin. Ito po yung gamit natin, Rhina 4 na player. Platinum Rhina 4 saka concert na 5 buto lang yung ating baon dito sa yellow na to. So play lang po tayo ng isang napakagandang kanta.
8, 1, 4, 7, 9.
Yan, Perfect Christmas mga kabidyo. Pero hindi natin tatapusin baka kasi tayo ma-CPR.
Merry Christmas and Happy New Year. Greetings coming from Team Stroker Mix DJ Dante Mark Rap Remix.
Shout out po sa iyo, Sir DJ Dante. Peram po ng iyong napakagandang music. Ayan, sample lang natin mga kabidyo. Okay, okay na po yan. Kasi baka madali tayo ni Lolo White. Okay na po yun mga kabidyo. Okay. At least na-testing natin bago natin i-deliver sa ating customer ngayon sa Barangay Ibirica, Labo. So maganda ang panahon ngayon mga kabidyo. Okay, tayo ay may customer sa Ibirica. So hindi na naman natin alam <laughs> ang occasion ni customer, through text lang ito. At ito po yung regular customer natin. Hindi na sila napunta dito sa ating shop mga kabidyo. Okay. Through text, messenger na lang po kami ng ating mga customer. Yun po ang kagandahan, online reservation po tayo. So ngayon mga kabidyo, okay, Lunes po ngayon.
Kaya napakaganda ang binamano. Magang-maga may customer po tayo. Actually, nagpa-reserve po siya 1 week. Yan. Eh siya nga pala mga kabidyo, okay, pong mga nagpapa-reserve sa akin na nag-message sa isang account ko, nakakalimutan po natin sila, katulad sa barangay Talbatib. Nung pizza 15 pala po ay may reserve tayo doon. Nakalimutan ko. At yun, humingi man tayo ng pasensya sa ating customer. At tayo ay nabisi, nalimutan ko. Hindi ko na ilagay sa checklist natin mga kabidyo, okay. Kaya ang gagawin natin, lahat ng schedule natin, meron tayong booklet para doon na tayo magtitingin ng mga reserve. Kasi pag sa messenger lang, nalilimutan ng inyong lingkod. Pasensya na po mga kabidyo, okay. Yun, sakay na natin mga kabidyo, okay ito. At ang oras natin ay, anong oras na ba? 9:18. So saktong-sakto, ganitong oras yung gusto ni customer, 9 o'clock. So dalhin na natin mga kabidyo. Yung mga kabidyo ko, andito na tayo sa lugar. Blessing pala po nitong bahay yung ating customer ngayon. Video ko, andito na tayo sa taas. Set up lang natin yung unit. Ano pala po yung kanilang occasion, blessing nitong bahay mga kabidyo. Okay. Tulog pa si paring Jeric yung kausap natin. Yan. Ang ganda ng bahay nila mga kabidyo. Okay, oh. Ang lawak. Blessing po pala nito. Saksak natin. Ayan, nagana na. He's check B.
Hey mga kabidyo, okay, blessing daw pala po nitong bahay na ito, ang ating customer. So nagpaalam tayo kay ate na ma-video tayo ng konti. Yan mga kabidyo. So, mga kabidyo, okay, mababa na rin tayo at natesting na natin. So ito, testingin din natin yung mic. Kaya number. Good naman mga kabidyo. Okay, so tayo po ay magpapaalam na sa ating customer at tayo po ay uuwi na mga kabidyo. Okay.
1, 4, 4, 6, 6, 0, 8, 1, 4, 7, 9.
So mga kabidyo, okay. Mauwi na rin po tayo.
Merry Christmas and Happy New Year. Greetings coming from Team Stroker Mix DJ Dante Mark Love.
Mga kabidyo, okay, hanggang dito yung sound natin sa labas. Blessing. Ayan, oh. Blessing ng kanilang bahay mga kabidyo. Okay. Ayan. Ay, mauwi na rin po tayo. Huwag mo lang gisingin. Napunta na rin po ako, pasabi salamat. <laughs> Tulog pa pala yung ating contact dito. Sige mga kabidyo, kayo, uwi na rin po tayo. Ma'am?
Tinanong lang niya kung anong kulay ng video.
Ay, dilaw po yung request nila. <laughs> Siya na po yan yung nagtutunog. Ang lakas nga oh. <laughs> Ha?
Nag-uwi.
Po?
Maaga na mag-uwi.
Ah, umaga na. <laughs> Lasing yata, ano?
Ganyan nga eh. Kasama yung mga
Sige po, maraming salamat. Mauwi na rin po. Pag may probes, pachat na lang ako. Salamat. Mga kabidyo, okay, nagbili tayo ng isda kay Utol. Ha, hindi ko na videohan. So, uwi na rin tayo. Lakas ng sound natin hanggang dito. Kaya mga kabidyo, okay, tayo po ay pauwi na galing sa service. At blessing daw po ng kanilang bahay, mga kabidyo, okay. Magre-ready naman tayo uli ngayon ng pagpasok ng ating bunso, mga kabidyo, okay. Tama-tama. Para makabalik tayo agad. Ihahatid natin. Ilakad tayo ngayon mga kabidyo, okay. <laughs> Ay, mga kabidyo, okay, oh. Testingin natin itong isang <laughs> video natin. Video camera. Sipag ng DPWH.
Ay sinusundan tayong forklift. So, mga ka-videoke, pa-subscribe po sa aking YouTube channel, Cereno Videoke Vlogs. At huwag pong kalimutan, pindutin ang notification bell para updated po kayo sa aking mga DIY at video delivery story, mga ka-videoke. Salamat po. God bless everyone.